Alright guys, good evening. Ako pa nga pala si Boy ElectricTV. Ang topic natin ngayon, grabe yung ano, kung napapansin niyo yung pag-i-scroll niyo sa Facebook, sa Reels o sa video. Ang layo pa ng eleksyon pero ang dami ng mga propaganda na ina-advertise ng mga politiko, guys. <laughs> Grabe. Grabe. Puro <clears throat> tungkol sa Cha-Cha tsaka kay Tambaloslos Martin Romualdez. <laughs> Parang pinapaangat niya yung sarili niya dito sa mga advertisement. Tsaka yung ano pa dyan, yung mga advertisement nila, paninira din kay Sara. Di kaya napaghahalataan sila nito na sa sobrang aga pa ng ano, paninira nila, nahahalata na sila ng mga tao. Kasi tingnan mo naman, ang daming, pag napansin nyo, kunting scroll lang sa Reels, yung sumisingit na advertisement, puro mukha ni Tambaloslos. <laughs> Grabe. Halos parang gusto niya, kada scroll mo, mukha niya yung makikita mo sa Reels. Puro pag-promote ng Cha-Cha kung paano para maipasa na, para na-advertise pa nila para yung taong bayan na maging aware din. Parang minamind conditioning na nila para hindi na mabigla kung sakaling matupad, baka hindi lang para sa economics, kundi para sa pagpapahaba ng yung pinagdudahan nila na baka para lang sa extension ng term ng mga nakaupo. O baka gagawing prime minister na yung ano, speaker na si Tambaloslos. <laughs> Grabe yung ano, hindi talaga ano, napapansin nyo kung mag-Facebook kayo, subukan nyo. Pindutin nyo sa Reels. Kunting ano lang, kunting scroll lang, makikita nyo yung mukha ni Tambaloslos. <laughs> Tsaka yung paninira nila kay Sara din, yung ano. O, tingnan mo tong isa, tingnan natin isa. Tungkol kay Tambaloslos. 61% rating para kay Romualdez. <laughs> Parang inaangat niya na yung sarili niya. Baka may plano niya talagang tumakbo sa mataas na posisyon. Kung hindi mapasa yung Chacha na baka gawin siyang prime minister, ginagawa nila to para <clears throat> maging ano sa mga tao. Kaso marami pa namang naniniwala sa mga ganito na pag hindi ma-analyze ng maayos, naniniwala sila. 61% trust rating para kay Romualdez. Ano sabi niya? Sa Pilipinas Today, sponsored by WFPH. I am deeply humbled and grateful to the Filipino people for their continued trust and support and reflected in the recent Octa survey with a trust rating of 61%. Grabe. Baka 30%. <laughs> Nahalata ng mga tao na grabe yung mga ano, magkano kaya yung ginagastos nila sa mga advertisement? Sobrang aga pa, ang layo-layo pa ng election, 2025, no? Pero napansin ko to dati pa. 2023 pa to, nagsimula na silang nag-advertise ng mga ganito kadami. Para lang pumugi sa mga kababayan natin. O ito pa, ito pa. Infra sa Bicol, pinalalakas. <laughs> Pinalalakas yung infra sa Bicol, pero sa Samar at Leyte, rough road. Kasi umuwi ako nung nakaraan, talagang sobrang tagal makarating sa amin kasi traffic tsaka bako-bako yung daan. Leyte ako eh, Leyte. Tapos bandang Samar talaga tsaka lampas ng Tacloban, talagang papuntang Ormoc o di ka yun, siyempre taga Leyte si Romualdez. Asahan namin doon talaga siya yung ano, speaker, tapos president pa si BBM. Dapat talagang may improvements yung ano doon. Improvements yung mga daanan doon. Kaso wala, parang ano. <laughs> Para sa parang liko-likong daan. <laughs> Oh, ito pa, ito pa. Buti pa pinalakas niya yung ano sa infra sa Bicol. Kung totoo. Pinangunahan ni House Speaker Romualdez ang groundbreaking ceremony. Groundbreaking pa lang yan ha. Wala pa yung ano, iba pa yung ano pa lang yung magga-groundbreaking pa lang, magpapala-pala pa lang para simulan. Iba pa yung ano, pag inauguration na kasi, yung tapos na. Pero puro, sana hindi puro umpisa to. Kasi groundbreaking tapos baka walang inauguration. Kasi ito. Meron na naman, no? 61% trust rating Martin Romualdez. Ano sabi niya? Salamat po sa tiwala. Okta Research, tugon ng masa survey. Paid for by WFPH. And sponsor WFPH. Di ko pa na ano kung ano to. WFPH. Ito naman, may isa naman silang pinano, isa kay ano rin, kay WFPH din galing. Paid for by WFPH. Paninira naman kay Inday Sara. <laughs> Ito, VP Sara biggest loser sa Trust Performance Survey. Bakit kaya biggest loser? Eh, noong nakaraan, siya yung pinakamataas na ratings sa lahat ng gabinete sa lahat ng sekretary sa gabinete ni BBM. Baka nag-base sa pagbaba ng ratings kasi siyempre vice president ka tapos yung president mo walang ginawang maayos, di madadama yung vice president. Inilabas ng Okta Research nitong Lunes, Mayo 20, ang pinakahuling trust performance ratings ng top government officials batay sa survey na isinagawa noong Marso. O, di ba? Mayo, Marso, March. O, pagkakataon halos pantay na ang trust rating ni Pangulong. Sus. Talaga namang propaganda talaga. Halatang halata. Sinisira nila yung ano, sinisira nila. Baka iniisip kasi lagi nila na banta si Sara sa kanila pag next election, pag tumakbo banta si Sara kasi vice president siya tapos Duterte pa, malakas ang ratings, kaya maaga pa lang sinisira na nila.
Siyempre, sa sobrang aga, mahalata naman ng mga tao. O, di ba? Oh, ito pa, tingnan natin. Oh, mukha na naman ni Tambaloslos, <laughs> guys. Mukha na. Namimigay na naman sobre nung sobre. Sobre ba yan? Oh. Romualdez naghatid ng 12 milyong piso ayuda sa Palawan fire victims. Daig pa ang presidente, daig pa ang presidente, <laughs> guys. Ano bang ginagawa ni PBBM? Ba't si Romualdez lahat ng gumagawa ng trabaho ng presidente? <laughs> Nagtra-travel abroad lang ba? <laughs> Oh, di ba? It is a duty I embrace with the utmost seriousness to ensure that you, the heart and soul of the community, of our community, are supported and uplifted during these trying times, sabi ni House Speaker Martin Romualdez. <laughs> Talaga naman. Ginawa niya na lahat, hindi lang ano. Kung ginawa dati ni ano yan, ni Mar Roxas, ni Boy Sibuyas, mas malupit to. Mas malupit. Ito lang yung naging umupong na speaker na talagang kung umasta, alam mo yung higit pa sa presidente. <laughs> Talaga naman. Ano nangyari? Baka ito yung nagpapatakbo ng Pilipinas. <laughs> Sa sobrang dami ng ina-advertise sa dito sa Reels o Facebook, talagang nagmukha na siya presidente. O, tingnan nyo pa isa to. Oh, nakabigay. Namigay na naman siya ng bigas. <laughs> Ang daming balloons. O, di ba? Sako-sako, mga ilang kilo to? Mga 5 kilo. O, Tambaloslos. Wala na, ginamit niya na talaga yung ano para masanay ng tao. Tambaloslos na mahagi ng sako-sakong bigas sa Zamboanga. <laughs> Hindi na niya ginamit yung pangalan niya. Kung ginamit niya na yung kung saan siya sikat na hindi makalimutan ng tao. Kaso sa mga Bisaya, siyempre alam mo naman yung mga Bisaya, Visayas, Mindanao. Ang Tambaloslos kasi parang sa Tagalog, walang kwenta. <laughs> Parang ano ba, walang kwenta, parang gago, parang gano'n. <laughs> Depende na lang sa paggamit ng ano, depende na lang sa paggamit, depende na lang sa ano, mga gano'n. Tambaloslos.
Gumagawa, mga Tambaloslos, mga gumagawa ng mga kalokohan o di kaya mga hindi matino. Namahagi talaga sa Zamboanga, sako-sakong bigas. Sako-sako, pero pag tiningnan mo, 3 kilos to 5 kilos lang. Baka plastic bag na bigas. 3 kilos. Dapat hindi naman yung sako-sako eh. Halata namang hindi sako-sako. Tingnan mo naman oh, ang gaan-gaan lang. 3 to 5 kilos lang yan. Kasi pag sinabing sako-sakong bigas, mga 25 kilos, yung hirap na buhatin ng mga tao, 25 kilos, 50 kilos. Dapat ganon. Kaso nasa picture parang 5 kilos lang to 3 to 5 kilos lang eh. Ayan. Ito, isa naman. Ito na para naman sa Chacha. Advertisement nila para sa Chacha. Gusto talaga nilang maipasa na. Basahin natin. Pinoy. Pinoy na pabor sa Chacha dumarami taon-taon. <laughs> Dumarami taon-taon eh. Binasura na nga ng Comelec yung People's Initiative eh. Ipipilit pa rin hanggang ngayon. Talaga. Pag nagalaw na kasi yan, yung pagbago ng constitution, sabi nga ng mga eksperto, baka unti-unti nang gapangin yung mga ibang mga pinagbabawal na dapat hindi ipatupad. Katulad no pagkaroon ng Prime Minister na pangarap na pangarap ng isa dyan. Oh, ilan ba? Noong 2022 daw, tumaas daw ng 31%. Tapos 2023, 41%. At 2022 naman, umabot ng 54%. <laughs> Padami ng padami tila hindi na mapipigilan ang pagdami ng Pinoy, ng mga Pinoy na pumapabor sa pag-amyenda ng economic provisions. Yan lang. Talagang ginagastosan nila to, yung ads na to. Para lang ipakita sa mga tao yung propaganda na to, pakita sa mga tao na pumapabor na daw, marami na lang Pilipino. Kaso, kung sa totoo lang, Ang daming nagreklamo nung nalaman nila na yung pinamigay sa kanilang ayuda para pala yon sa yung tapos binigyan sila ng ayuda tapos pinapirma sila, yun pala yung para sa People's Initiative. Hindi nila alam. <laughs> Talagang doon sila nag-focus sa mga mahihirap na mga lugar para bigyan ng ayuda tapos papipirmahin nila. Tapos yung mga tao doon, hindi nila alam kung para saan yun yung pagpirma nila. Yun na pala yung boto nila para ma-approve yung People's Initiative. Oh, ito pa, ito pa. Oh, kinumpara na nila si Senator Tulfo, nilampaso si VP Sara <laughs> sa 2028 Presidential Election Survey. Diba? May survey na naman sila, may propaganda na naman, may advertisement na naman. Paid for by WFPH. Iisa lang yung nag-sponsor, guys. WFPH. Yan. Talagang kung hindi kayang tapatan ni Tambaloslos si Inday Sara sa 2028, yung ipapambato nila si Senator Raffy Tulfo, gagapangin nila yan. Iwan ko lang kung mananalo sa Visayas at Mindanao yan. Kasi alam naman natin yung Bisaya at saka Bisayas saka Mindanao, Bisaya yung salita dyan. Tapos mga Mindanaoan, mga Muslim, automatic yan. Duterte. Di ba? Ako. Tapos, lalo na ngayon, eh, napapansin na nakikita ng mga tao na wala pang nagawa si PBBM na maganda. Tatapat nila si ano kung hindi, ano kaya mangyari sa 2028 o 2025 na ini-endorse ni PBBM. Parang magsisisi yata sila na lumipat kay PBBM. Sa dami ng kabalastugan na nangyari ngayon. O, ito pa, ito. O, meron na naman, oh. The Biggest Loser. Oh, mukha ni Inday Sara. The Biggest Loser daw. Grabe paninira puro kay ano, puro kay Inday Sara. Tinitira nila ang aga-aga pa. Eh, kakaupo lang sa pwesto, 2 taon pa lang, tinitira na nila eh. O, di ba? 6 years pa, uupo yan si Inday Sara, tinitira na nila ngayon. Trust rating, 77% noong December 2023. Tapos, pagdating ng March, 2024, naging 68%. Kung tutuusin, sobrang taas pa rin yan. Pero nilakihan nila yung the biggest loser. <laughs> Para lang magmukhang loser. Para lang magmukhang loser. Tapos, approval ratings na niya from December 2023, naging 75%. Tapos, ngayong March 2024, 64%. O, di ba? 64%. Siyempre, taas pa rin ang bilihin. Affected pa rin siya sa pamumuno ni BBM. Tapos, kung ikumpara mo naman kay Tambaloslos, <laughs> tingnan nyo na lang kung gaano kababa yung ratings nila sa pamumulitika nila dahil nahalata na yung tao, kaya bumaba talaga ng husto yung ratings nila. Tapos niyan, ang mahirap niyan, pag binasa mo yung sa comment section, tingnan mo, pag binasa mo yung sa comment section ng mga kay Inday Sara. O, ito. Ayaw nila ng prayer rally. Baka mapalitan agad ang presidente. Bumaba pa daw ang rating ni VP. Sige, trabahoin nyo. Sige, trabahoin nyo pa ang Duterte. Lalo, lalo nyo lang ginagalit ang mga Pilipino kahit mag-election pa tayo ngayon. Hindi kayo mananalo dyan, promise. <laughs> Grabe. Huwag naman i-post yan. Ang daming nasaktan dito, mga maka-China. Wawa naman, haha. Masakit sa dibdib nila na bumaba ang rating ng boss nila. Ang daming mag-comment dito ang mga bad words. Advice ko, don't comment any bad words. Di ba? Tingnan pa natin yung iba. Meron ang daming naniniwala. Tapos meron namang hindi nagsasalita si Inday pero kusa siyang pinagtatanggol ng mga tao. Yan yung kagandahan dyan. Di ba? Sinisiraan nila, tapos yung mga tao naman, pinapalakpakan nila si Inday kasi halatang paninira lang yung ginagawa nila. Di ba? O, di ba ito? The next president, Sara Duterte, solid kami dahil sila lang ang may tapang para makontrol, magaganid at pusakal sa Pinas. <laughs> Grabe, pusakal sa Pinas. Kasi ito pa, may survey-survey sa ilalim ng tulay. May survey-survey sa ilalim ng tulay. <laughs> Ano ba? Grabe yung mga comment dito, guys.
Ano pa? So, naka-ano na pala tayo. Huwag niyong kalimutan guys na mag-subscribe, share ang ating video, at saka i-like na rin para maraming makakapanood sa atin at ganahan tayo mag-vlog. So, yun lang. Maraming salamat.